Welcome back mga idol. Dito tayo sa ating uh, uh, vlog ngayon. Gusto ko lang uh, paabot sa inyo, gusto kong i-share sa inyo ang ating mga observation sa ating uh, bansang Pilipinas sa patuloy na nagaganap na uh, kaguluhan dyan sa Kongreso. Ano, uh, ulitin ko, nandito tayo bilang uh, ordinaryong Pilipino. Hindi tayo abogado, hindi tayo politician. Dito tayo para ipakita ang ating suporta hindi lamang sa mga Duterte kung hindi sa ating uh, Republika ng Pilipinas. At ito na nga, wala nang patumpik-tumpik. Uh, sa pagkakaalam natin ay na cite in contempt itong uh, si Attorney Lopez, Zuleika Lopez. At ang nakakatawa, sino ang nagpapakontempt ay itong si France Castro o Congressman France Castro sa A C T Party List or uh, Teachers Act Party List or whatever the name. Ang nakakatawa dahil uh, itong nagpa-contempt, walang iba kung hindi ang uh, konbiktado na congresswoman kuno. Isa sa mga uh, kuno isa sa mga N P A supporters, isa sa mga uh, ma- maingon nato nga napatunayan na, na convicted na diha sa hukuman sa Pilipinas. Pero mao pa'y nagpa-contempt kang uh, Attorney Zuleika, ang uh, Chief of Staff ng ating uh, Vice President Sara Duterte. So subo palandungon nga kung kinsa ning uh, walay alamag. Siguro dunay alamag pero nagpagamit sa uh, pamunuan diya sa Tamba Congress. Wala na to mauyunan tungod kay dili makiangayon nga kini paghimuon sa usa ka convicted kriminal diha sa usa ka attorney, chief of staff sa atong uh, Vice Presidente. Unang-una, kini si Attorney uh, Lopez, kung ako masayop, nagtrabaho ni siya sa una sa Ombudsman sa Mindanao. Before ni siya nahimong uh, Chief of Staff sa Vice Presidente, nahimo ni siyang administrator sa Davao. So kung unsa man ang pasikot-sikot, legality, ug unsa man ang mga angay pagabuhaton kabahin sa mga transaksyon diha sa usa ka departamento, sinati kayo ni siya. Pero wala ni siya record nga mga Dili maayo. First time karon nga nabahiran og uh, ingani ang iyang record. Uh, gipakulong siya og I I don't know exactly kung ten days, pero ang akong nadunggan ten days. Hindi dili makiangayon. Ug ngano man, simple ra kaayo ang ilang uh, rason kay kuno kini si uh, Attorney Zuleika uh, nangialam, nanghimasok sa investigasyon sa Kongreso kabahin sa confidential fund. How? Tungod kay siya man ang nakapirma sa sulat nga gikan sa opisina sa Vice Presidente ngadto sa C O A, uh, convincing sa C O A office nga dili mo uh, hatag sa mga dokumento nga gipangayo nining uh, Kongreso tungod kay una, wala pay finality ang maong uh, confidential fund issue kay gitagaan baya og uh, six months ang uh, Vice Presidente office na i-explain kung unsay na hitabo aning mga disallowance notice or observation notice nga gipadangat sa ilang uh, opisina tungod ni atong confidential fund. So, mao to'y gihimong rason nila nga ma-cite in contempt kini si uh, Attorney Zuleika. Di ba? Dakong tinunto nga ang usa ka kriminal, usa ka konbiktado magpakulong or magpa-detain, magpa-contempt diha sa Congress sa usa ka attorney nga walay igong basihan. Makaingon ko nga walay igong basihan. Kay kung imong paminawon ang ilang uh, investigasyon, una, dili man na trabaho sa Kongreso nga manghimasok sa C O A. Sa Article six sa atong Batakang Balaod, na diha ang tibuok nga trabaho sa Kongreso ug wala diha mag-ingon nga mahimo mong C O A or mo-act mo as C O A auditor nga mohimo mo og mga pag uh, conclude sa mga hilaw pa nga investigasyon sa C O A. So klaro kaayo nga ang ilang gihimo usa gyud ka demolition job, dili lang sa dili lang nila makaya ba ang uh, vice presidente nga mao ilang ipa-contempt. Una karon nakakita sila binta uh, kini kay uh, chief of staff ra man ni, contempt ta ni para musikat ta. Pasalida ta ba, ngagahi ta. Siyempre, kada oras, kada minuto, sa kahaba-haba sa ilang mga investigasyon, kay bayad man na sila sa ilang amo diha sa Congress, wala lain kung dili ka ng uh, ilang House Speaker Nga mao ilang gisaligan nga mao po'y naghimo sa mga plano diha gamit ang mga attack dog nila. So ang naghimo sa dirty job karon mao kini si France Castro. Kini na ang panahon nga atong uh, matikdan nga taliwala nga ang Pilipinas dunay mga bagyo, dunay mga angay unahon, di ba? Sila baya ang naa sa gobyerno, angay unahon na nga mga problema. Wala may ilang gihimo karon, nagsige man na sila imbestiga bahin sa mga ni, nilabay na ba? Nilabay na nga mga isyu. Aron lang gyud nga uh, idemolis ang pangalan tungod sa ilang kahadlok nga makabalik sa pagagamhanan sa nasyonal ang mga Duterte. So walay walay uh, maayo nga nadulot para sa ila. Kumbaga sila ra mismo ang naghimong daot sa ilang kaugalingon. Tungod kay nakita nimo, nakita nako, nakita sa mga katawhan nga ang ilang gihimo mas labaw pa nila nga gihimong uh, idolo, mahimong idolo sa mga katawhan o mahimong madayeg sa katawhan ang gihimo sa mga uh, side sa mga Duterte. Sila ra mismo nagpakita sa ilang kaugalingon, ingana sila ka walay nada. Kumbaga sa ato apa, ani mga nada ni mga tawhan na karon na. Unta kay sila man ang konbiktado, sila man ang dunay mga court order na nga guilty sila, sila unta ang mopahawa diha. Pero ay ambot nganong nagpabili na sila nga naa diha. Nganong nga gitugutan na sa Congress nga magpabili na silang uh, congresswoman nga konbiktado man unta na sila. Actually init ang akong uh, dugo nining mga inganing tawhana kay duna tay mga kasinatian bahin anang mga kilusan anang mga N P A. Nakapuyo to sa dati sa lugar kung diin uh, ban active kay na sila og nasayod ta kung unsa ka mga convincing na ilang mga pangistorya. The end of the day di ay kita ra mo ay gihimong uto-uto. Na kung mako, uh, makuan ta, makumbinsi ta, uh, himuon kanilang kaanib nila. Ikaw ra imong gigisa ba sa imong kaugalingong mantika. Nya karon mao pay makita nimo nga magpabida-bida. Uh, mura ra bag uh, si kinsa.